Uy.
Oh, yan ah.
Atay, atay.
Oh, yan na tayo. Kumukulo na kagad tayo.
Tayo.
Ayun.
Ang bilis, no?
Yun, no?
Iangat mo nga yung apoy kung nakikita. Wala. Wala talaga apoy.
Ay, ito, yan.
Hinahawakan mo?
Ano, hinahawakan ko?
Uy, nahawakan ito.
Wala.
Wala.
Walang init?
Medyo init lang, pero hindi naman, oh.
Sige nga, malakas yung loob mo.
Da, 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 alis lang.
Ay, ngayon lang naso. Ay, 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 ay.
Oo nga, no?
Oo, wala. Oh.
Wala nga, oh. Wala.
Pero ilagay mo nga sa ibabaw kung may apoy.
Dito meron, mainit yan. Huwag yan, mainit yan.
Ayun.
Oh, yun, oh. Kumukulo na, guys, oh.
Magkano uli?
Magkano?
780.
780.
Pero dahil sabi, ganito, ito kanya na to. Ah, ito malaki.
Malaki. Kasama na to.
700 na lang.
Kita nyo, 700 na lang.
Magkano? 700.
Pero last na lang din yan.
So mga guys, oh, so 700 kasama to.
Ayan, kulong-kulo.
Yan, oh, kulo na, oh.
Kulong-kulo, oh, hawakan natin.
Hawak ulit.
Wala.
Experiment ni Boss Danny.
Hindi ako gumawa niyan.
Dan.
Sila ang gumawa niyan, hindi ako.
Ano?
Saan ka ulit matatagpuan? Saan?
Dito lang sa Carmen Planas.
Isigaw mo.
Danny Boy lang.
Ah, Danny Boy. Ah.
Ayun na.
Hawakan natin, oh.
Oh, wala na naman, oh.
Ayan, maraming
Experiment ni Boss Dan.
Ito makapal.
Oh, yan, oh.
Ito makapal, oh, makapal.
Tama, tama. Tama, isang negosyante talaga, oh. Ayan.
Negosyante.
Ano sabi ni nanay? Kaya mo hinipo?
Makapal daw, oh.
Sanay si nanay manghipo. Ano, ano, ayun.
Yan, yan, oh.
Yun, oh.
Maupay nga aga iyo dida sa
Uy, mga taga-Samar, uy, mga taga-Samar.
Ah, Tagalog pala si Sir. Tagalog pala siya.
Taga rito, sir.
Ayan. Ayan, ayan, mga supporter natin, mga isa.
Sige, nakakabala kami dito kay Boss Danny. Yan, yung mga gustong bumili rito ng Yun, yan, yung mga gustong bumili.
Oh.
Okay, umulan lang, umulan. Maraming salamat. Alis na kami, ha.
Oh, sige.
Sige.
Dito na kayo bibili kay Boss Dan, ha. Marami.
Yan, mga bago.
Yan, mga bago yan.
May mga warranty pa yan.
May warranty.
Yan.
Yan, si Boss Dan.
Oh, sige, sige, sige. Ay, salamat po.
Oh, yan.
Yan, yan, mga guys, sa mga Boss Danny dito sa mga ano niya, mga paninda, mga pambahay.
Boss Danny, oh.
Tayong dumating ngayon.
Ayan, mga appliances, oh.
Tirahin nyo na.
Ayan.
Tirahin na namin ito.
Natin.
Ayan, ilaw, oh.
Tuloy na natin.
Ayan. Total, nandito na rin naman tayo.
Solar light.
Magkano dyan, Boss Danny?
1,350 lang.
Oh, 1,350.
Mga dingding ng bahay.
Ah, sa wall, wall, sa mga wall, no? Oh. Ayan, mga bago na mga ano ni Boss Dan.
Yan yung laman niya.
Ito ang laman.
Yan yung laman nun.
Ano na naman yan?
Ay, ay, laman niya, oh.
Ito na, Aba, solar, oh.
Yan, solar, yun, oh.
Yan, magkano naman ganyan?
Branded yan.
Magkano?
1,350, yun yun, oh.
1,3.
1,350.
Yan, ah.
Yan, solid na yun.
Hindi ho kasama yung poste dyan, ha? Baka sabihin nyo kasama, ha?
Ay, may kasama.
50, kung saan nila ikakabit yung
Ayan, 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 ayan. Solar. Ano pa dyan?
Kaya.
Habang nakaka-traffic kami, ano pa? Ito naman yung ano mo.
Ha?
Turbo, turbo.
Ito yung
Yun, yung turbo.
Ayan, meron talaga.
Ayun, ito.
Ito tayo sa poste.
Ayun, mga may poste talaga.
problema na. Order lang kayo sa akin ng poste.
Tayo, sarili tayo poste.
Yan. Palabiro pala si Kuya dyan, ha?
Ayan.
Magkano ulit yan?
150 lang.
1,350, negotiable pa.
Branded na sila.
Oh,
Oh, may bawas pa.
Oh, may bawas pa. Lahat yan.
May bawas pa.
Maganda yung bibili.
Ano naman yung warranty yan?
Warranty, One week.
1 week.
<laughs> Kailangan kompleto talaga, may babalik pa.
Yun, one
Oh, yan.
Ano pa yun?
Papailawin pa ba natin o ano?
Wag na, wag. Yan ang matindi.
Ay, puta, yan na, oh.
Blinker, blinker. May blinker yan.
Hindi, ano siya, sensor.
Ayun. Isa pa, isa pang ilaw ulit.
Ito pa ulit.
Ayun.
Yan.
Eh.
Yan na.
Pero yun, apat kami rito.
Okay, okay.
Ayan, ha.
Ayan. So, ano ba request?
Ito, ito, ito. Sandali lang. Kuya Dan.
Apat si TV saka si Brad.
Angatin mo nga yung welding mo.
Building.
Ah, welding.
Ito na, ito na ha.
Si Brad Khobuntin.
Habang nakaka-traffic kami rito ha.
Ayan, sa welding.
Samantalahin na natin ha.
Building natin.
Yun.
300 ampere.
Yan, 300 amperes.
300 amperes.
28. Bigay ko 25.
28. Lo.
2.5.
I-testing muna natin.
Yan.
Ah, bago bilhin, okay.
Ah, may pang-system din.
Bago sila, may kuryente tayo ito eh.
Yan ang kagandahan yan.
May ventilador pa tayo.
Okay, tapos ano pa ang meron pa rito? Ano pa?
Oh, ito yung request mo, boss, di ba?
Ito yung request ko.
Oh, yung turbo.
Oh, ito.
Ito yung turbo.
Pwede natin testingin to.
Turbo, turbo.
Wag na, wag mo nang testingin. Wala ka nang
Ba?
Hindi.
dalang lechon manok.
Labas tayo ng manok saka alak.
Wag, wag, wag. Magkano naman yung ganyan?
Oh.
Kaya ba sa ulo ng
1,650 hanggang 1,500.
Ah, hanggang 1.
1.5?
Dito lang sa Carmen Planas.
Anong araw ka nandito dito?
Si ate, oh.
Lunes wala ako, pahinga muna.
Ah, pag...
<laughs> Na-bad trip na siya.
Kasi kahit pa paano, pahinga muna yung katawan natin.
Ayan, yung maganda ron.
Para hindi masira yung kutis natin.
Yan!
<laughs>
Aba.
Kutis, ano?
Nagpapa-Vicky Belo pala ito.
Oh, customer, customer.
Kay Vicky Belo pala ito.
Oh, customer, customer muna, customer.
Ay, customer.
Oh, yan, sige.
Ito pa, sir.
Oh, yan.
Ano yung portable gas mo?
Portable gas.
Yan, pang-camping,
Oh, yan, oh.
200 lang yan, 200.
pang-camping. Magkano?
Pangkamping,
200.
Ang cute naman.
200.
200.
Camping, oh.
Ayan, oh.
Yan.
Yung may tangke yan, may tangke yan.
Yan.
250, may kasamang bitin.
Yun ang maganda niyang pag
Yan, pang-camping, ano?
Ano na yan?
napunta tayo sa Tagaytay.
Ito naman, kung tuloy-tuloy, mga ilang minuto yan. Yan, tuloy-tuloy yung gas nito.
Tuloy-tuloy siguro mga isang oras din makakaluto ka.
Ah, makakaluto.
Marami ka
Tapos
Makaloto naman.
makakaluto.
ito naman, magkano naman yung ganito?
60.
60 tapos?
200, bali 200 250 na lang itong
Oh, to, may tawad na kagad, no?
Ayun, may ba?
tawad siya ng 10 pesos.
Oh, may 20.
Puro kakaiba yung... Ito naman, yung isa, ano naman yun? Yung isa na yun.
Ito, ano, non-stick na yan.
Ano naman ito?
Non-stick na yan. Lutuan ng ulam, mga ano.
Non-stick.
Oh, painitan, no?
Aba, pwede steam, siupaw.
Meron siyang, ano, meron siyang steamer.
Oh, painitan.
Painitan.
Oh.
280 hanggang 250.
Yun, yun.
Yan, yan. Yan.
Tapos dito, may lumipad, may lumipad.
Dumampot na si Papansin TV, oh.
May lumipad, uy!
Ito, yun, ano naman yan?
Yan, yan, yan. Yan, magkano naman yan?
Double.
Double burner.
Double burner.
480 hanggang 450.
Electric.
Ah, yun.
Hanggang 450.
Display lang yan, pero may bago tayo dyan.
Ay.
Ah, may bago. Ito naman, pang display lang ito.
Hindi na. Pang-display lang natin yan.
Magkano ulit ito?
480 hanggang 450.
Oh, yun.
Oh, ito.
Pero may bawas pa hanggang 430 pwede.
Sandali, sandali ha.
Ano pa, boss?
Ito, ang matindi.
Ayan na.
Ito.
Anong tawag yan, boss?
Ito, power tools.
Impact! Impact yan. Power tool!
Impact yan. Yan, yan na!
Tumalon.
Power tool!
Buksan mo ngayon yan.
Oh, sige.
Aba, yan, isa pa.
Ano? 2.5 to, bigay ko 2,000. May bawas pa naman din sa 2,000.
Ayun.
Tapos ano mga kasama yan?
Kahit 1.8, ayun lang mga ano.
Ah, may mga battery. Ayun, oh.
Anong trabaho yan?
Ayan,
Impactor, no?
Pang ano, pang motor.
Ah, pang motor. Yun.
Mga ano, mga gumagawa mekaniko.
Oh, yan, mekaniko, yan. Mga yan, mga trabaho, yan.
Okay na, baka maglubat. Yan.
Hindi, walang problema. Hindi man nalabas yan kasi mga branded yan.
Ayun, oo nga, ayun.
Oh, yan. Oh, yan, oh, tama, tama.
Yan din, yung warranty din yan.
Tagal yan, tanda mo. Oh, 1 week warranty.
Ayan, kilalang nila. One week. Basta kompleto.
Ano lalagyan niya? Oh.
Yan, mga oh, pumalon.
Yan, oh. Sandali lang ha. Ayun na. Yan talaga, oh.
Oh, dito lang kay boss.
Lalagay lang yan.
Ayan.
Yan talaga matindi. Ayun, ayun, may bumibili na.
Induction po.
Oh, bibili. Customer.
780. Last na lang yan.
Yun.
Testingin natin.
Yan. Iangat mo para makita niya.
Meron tayong luluto.
Para makita.
Kung meron tayong luluto.
Yun na.
Angat.
Yun, no? Grabe.
Magkano ganyan?
780, may bawas pa.
Yan yung hindi nakikita yung apoy.
Negotiable pa sa 780 daw mga kabarbers.
Hindi nakikita yung apoy, pero gumagawa siya ng apoy.
Ayun.
Ayun.
Nagtatago siya.
Di kuryente siya. Mga di kuryente.
780 lang po.
Hindi na siya umuusok, no? Maganda, hindi siya umuusok. Maganda. Ang kinaganda doon, hindi siya umuusok.
O sige, 750 tayo. Testing natin.
Sagot mo na 700. Oh, sagot. Shout out na lang.
Ay, sayang naman yung discount eh.
Ay, sige.
Sayang
Sagot na ni Kyle ni Boss Dan yung ano.
Promo kami.
Boss Danny yung kulang.
Ito naman, Boss Danny, yung ano, sa gulay, gulay ba yan?
Ah, ito.
Ito, yan.
Yan.
Processor, manual.
Pandorog, pandorog.
Manual yan, panduro.
Panduro. Yan.
Ayun.
Yan, magkano naman ganyan?
Karot, mga ano.
Magawa ng apoy daw ito.
Apoy, pero walang apoy, di ba?
Oh?
Halika, walang apoy.
Ayun. Ayun ang maganda doon kasi hindi siya umusok.
Nag-ano ng apoy.
Mga DJ Induction cooker.
Ano, station?
Ayun.
Ani.
Apoy, walang apoy. Oh.
Walang apoy.
Marami namang tubig na yan.
Oo, gumagawa ng apoy yan, pero tago.
Dami na. Dami na.
Ayun, aba, aba.
Matagal tayo mag...
Hop! Power!
Power.
Oh, yan oh. Oh, tatay, panoorin niya. Si tatay ba?
Tay, tay, ayun na.
Ay, ano tayo?
Tay, wag mo namang marami lang insect yung nakapirma. Ano ba yung nakalagay yan? Papansin TV? Ano ba yan? Gumagawa nga ng apoy.
Ang bilis nga, no?
Gumagawa ng apoy siya.
Oh, yan na tayo. Kumukulo na kagad tayo.
Tayo.
Ayun.
Ang bilis, no?
Oo.
Iangat mo nga yung apoy kung nakikita. Wala. Wala talaga apoy.
Ay, ito, natin yan.
Hinahawakan mo?
Ano, hinahawakan ko?
Wala.
Wala. Wala. Loob mo.
Da, alis lang.
Ay, ngayon lang nasuwa. Ay, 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 ay.
Oo, ano?
Oo, wala.
Wala nga, oh. Wala.
Pero ilagay mo nga sa ibabaw kung may apoy.
Dito meron, mainit yan. Huwag yan, mainit yan.
Ayun.
Oh, yun, oh. Kumukulo na, guys, oh. Laki. Kasama na.
700 na lang.
Kita nyo, 700 na lang.
Magkano? 700.
Pero last na lang din yan.
So mga guys, oh, so 700 kasama to.
Ayan, kulong-kulo.
Yan, oh, kulo na, oh.
Kulong-kulo, oh, hawakan natin.
Hawak ulit.
Wala.
Experiment ni Boss Danny.
Hindi ako gumawa niyan.
Dan.
Hindi ako gumawa niyan. Hindi ako.
Ano?
Saan ka ulit matatagpuan? Saan?
Dito lang sa Carmen Planas.
Isigaw mo.
Danny Boy lang.
Ah, Danny Boy, yan.
Yan!
Dito lahat ng mga ano dito na.
Oh,
Ayan. Oh, kumulo na.
Ayun na.
Hawakan natin, oh.
Oh, wala na naman, oh.
Ayan, maraming
Experiment ni Boss Dan.
Yung mga viewers natin.
Yan natin mga ano.
Oh, ito, pwede natin inahan.
Hina daw, hina.
Inahan natin, di ba? Ano tayo? Eh, inahan mo lang warm.
Pwede ba sa kanin yan?
Warm lang, oh. Yan.
Saing ng kanin?
Kanin yan.
Ah, pwede pala ng bigas din.
Eh, warm yan. Tapos number 2.
Ah, yun palang ginagamit ni Boss pala, oh.
Ibigay na natin.
Tingnan mo.
Ibigay na natin. Okay na yan.
Oh, sige na, mamaya nagbagong pag-isip eh.
4. Kahit magbago, wala naman problema eh.
Ah, joke lang. <laughs> Ay, Yan, yan mga ano natin mga iso.
Ayun, ang dami talaga. Isang sigaw pa kung saan ka matatagpuan!
Carmen Planas lang.
So talaga.
Isang hawak ulit, isang hawak ko.
Yan. Yan.
Wala, kumukulo.
So, ibig sabihin talaga, subok na pala si tatay ng ano.
Makapal lang ang kamay niya.
Hindi, makapal lang ito.
Makapal. Hindi nga mainit din talaga. Hindi mainit na.
Ayun, ano na?
Oh, di ba?
Ano?
Unbelievable.
Oh, ano, ano, ano?
Pwede sa kanin pala siya sa kanin.
Ano sabi ni nanay? Kaya mo hinipo?
Makapal daw.
Sanay si nanay maghipo.
<laughs>
Yan, ano, ayun.
Yan, yan, okay na, okay na.
Oh, non-stick natin, tatapon lang yung tubig, wala na siya. Oh, malinis.
Okay.
Oh, non-stick, walang tubig.
So, mga guys, so lahat ng mga ano daw panggamit sa kusina, mga guys, so nandito lang kay Boss Danny.
Uy! Yung nanghipo, mula nang hinipo, kung tatagal daw siya.
Tatagal yan.
Tatagal yan.
Ah, isang oras.
Wow!
Tatagal na isang oras.
Pasarili na to. Ang isang video na. Kano? Pang 13 no. Yan, so dito lang po kayo lahat ni Boss Danny. Yan.
100 watts.
May maliit yan. 950 naman.
Ano yan?
Uy, umiilaw na, no?
Mga pang-emergency, pagka biglang mag-ano,
Yan talaga. Magkano yung ganyan? Wala na, may sahod na. Nakakasagapan na yung ano ko na.